Pagkatapos mapatay ang pinakamataas na leader, Grupong Hamas nagsagawa ng drone attack sa bahay ng Israeli Prime Minister bilang paghihiganti. Bansang Iran nangakong patuloy ang pakikipaglaban sa kabila ng pagkalagas ng mga pinuno ng kanilang proxy group sa Gaza. Halika't pag-usapan natin yan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Ilang araw pagkatapos kumpirmahin ng Israel ang pagkamatay ni Hamas leader na si Yahya Sinwar, ay nangakong patuloy na makikipaglaban ang kanyang mga naiwang tagasunod. At ngayong araw nga sa lokal na oras nila may nagpakawala ng drone buhat sa Lebanon na ang target ay ang Central Israel, lugar kung saan